Good morning po, mga kalaki! Alas 8 na po ng umaga ngayon pong December 9 at ito na po mga 3-digit lucky numbers para po sa mga nag-aabang dyan. Ready ka na ba ng kunin ang mga 3-digit lucky numbers namin na pwede pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National? Ito na po sa Singapore, 318, Hong Kong, 260, Sweden, 592, ano to? Texas, 286, China, 399, Dubai, 138, Malaysia, 264, Taiwan, 023, Thailand, 114, Philippines, 762, India, 840, New Zealand, 691, Australia, 722, Mexico, 318, Canada, 240, Greece, 317, Israel, 289, Las Vegas, 626, Saudi, 144, Japan, 275, Italy, 298, Germany, 314, at sa Korea, 286. Ayan po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers ngayon po alas 8 ng umaga ng December 9. Ayan, pwede niyo po yun i-rumble kung gusto niyo ha. Pag may nakalimutan po ako, sabihin niyo po at padadala ko po agad. At ingat po kayo sa mga fake account ha, na nagchat-chat sa inyo, nagpapamember, nako, hindi po kami yan. Dapat makakausap niyo muna kami sa Messenger, sa video call, yung nagsasalita ako ha, para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay, ingat po. Good luck!